Siguro nga, gusto ka niyang makita, pero that's just secondary.
Dad, wait lang po, sagutin ko yung
Money is her primary reason.
Hello?
Eh, kahit naman noon pa eh, pera lang na may habol nila sa'yo eh.
Oo, nandito na ako. Hindi lang kita ng message. Kasama ko na si Daddy. Message lang kita.
Dad, alam ko mahirap paniwalaan.
Sige, sige.
Okay. Kahit naman ako dati eh. Nahirapan din ako tanggapin na si Annalyn, doktor, mukhang pera.
Doktor din yung kapatid mo?
But you know, most likely, yun din yung tinuro sa kanya ng nanay niya.
Wala po kasi passport. Dad, huwag mo nang isipin yun.
Dad, they ruined our family.
Nandito naman ako eh. Hindi ka ba masaya makita ako? Your real daughter.
Tapos nanggugulo sila pag hindi sila napagbibigyan. Inaaway nila si Mommy.
Oo, kasama ko na si Daddy.
Alam mo, sobrang naawa na nga ako kay Mommy eh, kasi ang bait-bait niya sa kanila.
Tawagin mo.
Inunawa niya yung mag-ina.
Passport ni Annalyn to ah.
Pero, still, inaabuso nila yung kabaitan mo, yung kabaitan namin family mo.
Akala ko ba nawawala? Bakit nasa iyo?
Ibig sabihin, nag-suffer kayo ng mom mo? Because of what I did?
Yes. Yes. Kaya, I don't want you to suffer too. Kaya, pinigilan ko yung pagpunta ni Annalyn dito. Sana maintindihan mo, Dad, ah. I just want to protect you from Annalyn. Pero alam mo, Dad, kahit hindi pupunta dito si Annalyn, may isa pa rin namang taong pupunta dito na mahal na mahal ka.
Sino?
Si Mommy!
Your mom? I can't remember her name. Even her face.
Don't worry, Dad. I'll help you. Wait. Here is a picture of her. Yan. You see? Your wife. Your loving and devoted wife. Alam mo ba, Dad, witness ako sa pagmamahalan ninyo. Nagagawin niyo lahat para sa isa't isa. She's actually on her way here.
If mahal ko talaga siya, bakit ako nagkaroon ng affair? Bakit ako nagkaroon ng anak sa ibang babae?
Well, Dad, nagka-affair ka, not because you don't love Mom, but because inakit ka ni Tita Lynette. Mayaman ka, doktor, at syempre gwapo. Kaya ikaw yung tinarget ng nanay ni Annalyn.
Ano bang klaseng babae ito? Si Lynette.
Well, no read, no write. No good family background. Tapos yung madrasta pa niya, local scammer. So, from the very start, shady na talaga siya. And you know what? From what I've heard, she's the type of girl na kumukuha ng mayayamang lalaki na uutuin niya. And that's where you came in the picture. Inuto ka niya. Hanggang sa mabuntis siya, magkaanak kayo.
And then, what happened?
What happened was, you realized your mistake. Bumalik ka kay Mommy, bumalik ka sa amin, and we accepted you with open arms. Kahit na nagkamali ka. Dad, you love Mom, you love us. You didn't abandon her. At yun ang hindi matanggap ni Annalyn at ng nanay niya.
Napaka hands-on niyo sa mga pasyente niyo, no? Lalo na kay Aling Lynette.
Hindi naman sila iba sa akin eh.
Buti, Doc, hindi nagtatampo yung anak ninyo.
Sinong anak?
Yung nasa US, Doc, wala ka namang ibang anak, di ba, Doc?
Zoe!
Mom?
Ano, kamusta na yung daddy mo?
Paniwalang paniwala siya na nagmamahalan kayong dalawa.
Good. Madali ko na siyang mapapapirma ng SPA at mababawi ko na rin ang Apex mula sa Tita Giselle mo.
Obeng, listen to me very carefully. Huwag na huwag kang basta maniniwala sa lahat ng sinasabi sa'yo ni Moira. Because that woman is evil personified. Remember that.
Ikaw ang aking tala sa gabi.